Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang tayo ay pumapasok sa makulay na araw ng Mayo lima, ang espiritu ng singko de Mayo ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang kasiyahan ng pagdiriwang at koneksyon. Mararamdaman mo ang enerhiya ng araw na yumayakap sa iyo tulad ng isang mainit na kumot na nag-aalok ng kanlungan mula sa mga pagkakataong magsanhi ng pag-iwas o pagtakas mula sa iyong mga problema. Ang araw na ito ay nagsisilbing isang paalala upang manahan sa kasalukuyan, magpahinga at malasahan ang tamis ng buhay habang dumadaloy ito sa paligid mo. Minsan, ang buhay ay puno ng mga alalahanin at mga pagsubok, kaya't mahalaga na alagaan ang iyong sarili at maglaan ng panahon upang huminga at tanggapin ang kasalukuyang sandali. Hayaan mong maging gabay ang tamis ng buhay upang palakasin ka at magbigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga darating na araw. Habang hinaharap mo ang iyong mga pangarap at layunin, maging tapat sa iyong sarili at yakapin ang mga pagkakataon upang magalak at magdiwang kasama ang mga mahal sa buhay. Ang araw na ito ay may espesyal na lakas, isang pagkakataon upang lumabas mula sa iyong comfort zone at tanggapin ang mga bagong pananaw sa iyong buhay. Huwag matakot maglakbay sa mga hindi pa tuklas na bahagi ng iyong sarili at ang mundong nakapaligid sa iyo. Sa kabila ng lahat ng mga hamon na nararanasan mo, huwag kalimutan na ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa pagiging tapat sa iyong nararamdaman at pagyakap sa bawat sandali. Kung minsan, ang mga maliliit na galak sa buhay ay siyang nagpapalakas sa atin at tumutulong upang magpatuloy sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ngayong araw, maglaan ng oras upang magpahinga at masaksihan ang kagandahan ng buhay. Huwag hayaan na malunod ka sa mga alalahanin, bagkus ay gamitin ang araw na ito upang magpahinga at magtaglay ng mga bagong enerhiya na makakatulong sa iyong paglago. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay isang hakbang patungo sa mas masaya at mas makulay na bukas. Ang kasalukuyang enerhiya na dulot ng pagnanais mong mag-explore sa mas malalim na bahagi ng iyong kaluluwa ay isang malakas na puwersa na magdadala sa iyo sa isang makulay at masarap na paglalakbay ng paglago. Isang panahon ito ng introspeksyon na nag-aanyaya sa iyo upang magmuni-muni at alamin kung paano ka makakamtan ang tunay na kasiyahan at kasaganaan sa iyong buhay.
Gamitin ang enerhiyang ito upang suriin ang iyong mga damdamin, alin sa mga ito ang nagdudulot sa iyo ng kaligayahan at alin ang nagiging sanhi ng iyong pag-aalala. Ang prosesong ito ng pagninilay ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw at magpapalakas sa iyong tiwala sa iyong sariling kakayahan. Mahalaga na maging tapat sa iyong sarili at maglaan ng panahon upang tunay na maunawaan ang iyong kalagayan, pati na rin ang iyong mga pangarap at hangarin. Sa ganitong paraan, matutulungan ka nitong magtaglay ng higit na kaalaman at pagkakaintindi sa iyong mga hakbang at magbibigay gabay sa iyong mga susunod na desisyon. Sa pamamagitan ng pagmumuni at pagbabalik loob sa iyong tunay na pagkatao, magkakaroon ka ng higit na lakas upang magpatuloy sa iyong paglalakbay. Ngayon ay isang magandang pagkakataon din upang palakasin ang iyong koneksyon sa iba. Ang relasyon mo sa mga mahal sa buhay ay magbibigay ng liwanag at gabay sa iyong landas. Huwag mag-atubiling maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa kanila, sapagkat sila ay magiging mga salamin ng iyong sariling kagandahan at lakas. Sa pamamagitan ng mga taong ito, maaari mong makita ang mga aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa natutuklasan. Maglaan ng oras upang mag-usap, magbahagi, at magsaya kasama ang mga taong malapit sa iyo. Tiyak na ito ay magdudulot ng kasiyahan at magpapalalim ng iyong koneksyon sa kanila. Minsan, ang pagninilay na dulot ng malalim na ugnayan sa ibang tao ay magbibigay ng higit pang pag-unawa at liwanag sa iyong landas. Huwag kalimutan na ang mga relasyon ay isang mahalagang aspeto ng iyong buhay, kaya't magbigay at tanggapin ng may buong puso ang pagmamahal at suporta ng mga mahal mo sa buhay. Ang araw na ito ay isang pagkakataon na magpakatatag at magsalamin sa iyong tunay na lakas at kakayahan. Ang enerhiya ng buwan sa Leo ay nagdadala ng isang napakalakas na puwersa ng seguridad at proteksyon, na parang isang kalasag na magpapalakas sa iyo laban sa mga pagsubok ng buhay. Habang dumadaan ka sa araw, yakapin ang pakiramdam ng katatagan na dulot ng enerhiya ng araw na ito. Ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay sa kabila ng mga hamon na kinakaharap mo. Ang pakiramdam ng tiwala sa sarili ay magpapalakas sa iyong puso at magbibigay sa iyo ng lakas ng loob na harapin ang lahat ng pagsubok. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na gagawin mo, ikaw ay pinapalakas ng iyong sariling lakas at kakayahan. Pahalagahan ang bawat tagumpay at magpatuloy sa pagpapalawak ng iyong mga kakayahan. Huwag matakot ipakita ang iyong natatanging galing at magpatuloy sa iyong landas patungo sa mas makulay na bukas. Habang ikaw ay patuloy na gumagalaw sa araw na ito, tandaan na ikaw ay pinakamalakas at pinakaepektibo kapag ikaw ay tapat sa iyong sarili. Ang iyong lakas ay hindi nasusukat sa kung paano mo nakikita ang iyong sarili sa mata ng iba, kundi sa kung paano mo tinatanggap ang iyong sarili at ang iyong mga kakayahan. Ang mga simpleng hakbang patungo sa pagiging totoo sa iyong sarili ay magdadala ng mas malaking kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay.
Maglaan ng panahon upang magmuni-muni at magtakda ng mga layunin para sa iyong sarili, at tiyakin na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay nagpapalalim sa iyong koneksyon sa iyong tunay na layunin sa buhay. Ang mga simpleng hakbang na ito ay magdudulot ng higit na kahulugan at kagalakan sa iyong paglalakbay. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul, isang kulay na nagdudulot ng kapayapaan, kalinawan, at proteksyon. Magdudulot ito ng mga positibong enerhiya sa iyong mga hakbang at magpapalakas sa iyong emosyonal na kalagayan. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo at walo, mga numero na nagdadala ng kasiyahan, pagpapala, at kasaganaan. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga hakbang at pagtanggap ng mga positibong oportunidad na darating sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang magbigay ng oras sa iyong sarili at maglaan ng panahon para sa introspeksyon at pagmumuni. Ipagpatuloy ang pagpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Ang mga simpleng hakbang na ito ay magdadala ng mas magaan at mas masayang araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga pagkakataon at pagninilayan kung paano mo mas mapapalalim ang iyong ugnayan sa iyong sarili at sa iba. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas makulay na bukas. Ang mga simpleng hakbang na ito ay magdadala ng mas malalim na kahulugan at kasiyahan sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.